Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Erika Jane Vallente mula sa B E Ed two A. At ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa punto at paraan ng artikulasyon. Ponemang katinig at patinig. Pag-uusapan muna natin ang ponemang katinig. Ang mga ponemang katinig ay maiaayos ayon sa tagpuan bigkasan at paraan ng pagbigkas at kung may tinig at walang tinig ng pagbigkas sa mga ito. Ang ponemang katinig ay K, K, T, D, G, G, H, H, L, L, M, M, N, N, Ng, Ng, P, P, R, R, S, S, T, T, W, W, Y, Y. Ponemang patinig. Ang ponemang patinig ay binibigkas sa ating dila na binubuo ng harap, sentral, gitna, at likod na bahagi. Ang mga bahagi ng dila ang siyang gumagana sa pagbigkas ng mga patinig na binibigkas ng mataas, gitna, at mababa ayon sa posisyon ng pagbigkas. Ang mga ponemang patinig ay A, E, I, O, U. Yun lamang po at sana ay may natutunan kayo. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam.